Ayan guys, isang magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, nag-aabuno na po sila ng palay. Ito po yung ano, pangalawang area na sinabugan nila. Ayan. Yung 0.7 ng area. Ano, maberde na yung palay. Isang dangkal na yung palay. Nasa ano na to, 12 days, mga ka-farmers. Yung palay. Ano naman yung aso natin, oh. Nakikijoin din. Ano, butong ay siyan? Makapal yung sabog. Ayan, oh, saglit lang inabunuhan to. Wala pa isang oras to. Baka isang oras nila lang matapos yung pag-aabono. Is the best ka talaga, Butong. <laughs> Gustong matuto. Gay, banat. Magbubukid ka ngayon. Pinag-aaral ka ng magulang mo kasi ay. <laughs> Guys, tingnan niyo yung palay. May makapal, may ano, manipis. Gawa nung nasabayan siya ng ulan. Kasabog nung umaga, nung hapon ay binakbakan ng malakas na ulan. Ayan guys, konti na lang po yung abunuhan nila. <clears throat> Ayan, isang banos na lang yung gilid na yun, oh. Yun yung ano yun. Isang banos pababa na yun. Hanggang doon. Yun na lang po ang abunuhan nila guys. At tapos na. So wala pang isang oras nilang inabunuhan tong 0.7. Dalawa lang po sila nag-abuno. Ayan. So yan lang po mga farmers ang ating update sa ating palay na sinabog nila.